Ano implikasyon sa tingin mo bilang isa sa mga geopolitical analyst kung tawagin sa bansa, anong mga komplikasyon o implikasyon kapag si Trump ang mananalo o si Harris ang mananalo sa usapin ng benepisyo ng ating bansa?
Okay, tapos na tayo sa quiz. <laughs> Sabi ko, ayun na, parang wait lang. Pinapa-explain talaga ako na lahat ng basics ng elections na yan. Ayan, Zek, balikan natin. Oh, well, unang-una kasi, depende anong approach mo dito. Kung titignan mo lang yung relasyon natin sa Amerika on a bilateral basis, ibig sabihin, yung relasyon lang ng Pilipinas at Amerika, sa aking palagay, kahit sino manalo, medyo okay naman tayo dahil maganda naman relasyon natin sa parehas na partido, yung tinatawag na bipartisan, meaning parehas na malaking partido, ay invested dito sa relasyon natin at nakikita nila na mahalaga talaga ang Pilipinas pagdating dun sa interest din ng Amerika, which is siguraduhin na yung China ay hindi niya sasakupin yung West Philippine Sea, hindi niya sasakupin ang Taiwan. Eh tayo, kapitbahay natin ang Taiwan, tayo ay claimant state sa West Philippine Sea. At dahil sa Enhanced Defense Cooperation Agreement, lumalaki yung strategic presence, yung military presence ng US dito. So, whether Democrat or Republican, mukhang maganda yung direction ng bilateral relationship natin. On a personal level, si President Marcos Jr., napakaganda yung kanyang rapport with Vice President Kamala Harris nung bumisita siya sa Pilipinas nung 2020, nung November 2020, pumunta pa siya sa Palawan, sumakay siya ng Philippine Coast Guard, pumunta sa West Philippine Sea. Magaling si Kamala Harris kasi of course, may Asian-American background din siya, di ba? From India, from Southern India, Kerala, yung kanyang ina. So she can easily deal with mga Asian counterparts katulad ng Pilipinas. Naintindihan niya yung ating rehiyon. Pagdating naman kay Donald Trump, nako, mahabang usapan yan. Si Imelda Marcos, Trump, good friends sila back in the day in Manhattan. Alam ko yung mga Marcoses, may isa pa silang building, Wall Street building ba yung na Trump building sa US? Sa kanila yan dati, allegedly. So, these are the ties that bind. So, hindi magkakaroon ng problema at the personal relationship level. Kumbaga, baka mas maganda pa nga kung si Trump manalo on that level. But, hindi mo pwede sabihin na yun lang dapat titignan mo. Maraming bagay yung dapat pong titignan. So, most likely, kung si Trump ang maging presidente, mas maging stricto ang Amerika pagdating sa issue ng immigration. So, yung mga kababayan natin na gusto mag-immigrate sa US or gusto mananatili sa US na hindi naman siguro not necessarily TNT at medyo gray area, mas mahihirapan. So, hindi lang illegal immigration ay obviously talagang higpit na sila doon dahil yun yung problema para sa Republicans. Pati yung legal migration ay baka pwede maging komplikado rin. No? So, yun yung mga dapat titignan natin. Not to mention yung mga kababayan natin na TNT, na siguro anak nila American citizen or medyo nandun pero hindi pa, yung mga tinatawag na ICE agent, no? Ito yung mga agent na naghahanap ng mga illegal. Nakita natin nung panahon ni Trump dati na agresibo talaga sila.
Oo.
So, pwede mangyari yan, but even more aggressive pag si Trump ulit nanalo dahil yung mga tao na dinadala niya ngayon sa kanyang administration ay more hardline, more right-wing, more like Stephen Miller, for instance, yung mga ganitong tao.
Oo. Oo.
Pero para sa akin, Ted, no, and if you look at it, hindi mo pwede sabihin na titingnan lang natin yung relasyon natin sa US because overall, I would say more positive than negative regardless kung sino manalo. But ang concern ko kasi dito is, kunyari kung manalo si Trump, ano bang policy niya sa mga ibang lugar sa mundo? Dahil sabihin natin, baka sa Ukraine, sabi niya, ayoko nang tulungan Ukraine, bahala kayo dyan. Magkakaroon ng hidwaan talaga with Europe yan at baka ma-entice pa si Putin na maging mas agresibo sa Georgia, sa Central, sa Moldova. Pero para sa akin, mas malaking concern ko. Siguro naman, nakikita ng tao yung nangyari ngayon sa gitnang silangan, di ba? Nagpa-ping-pong na yung dalawang superpowers dyan sa region, missile here, missile there. Ang takot ng ibang tao is dahil malapit si Trump kay Netanyahu, yung leader ng Israel, baka lalo niya suportahan si Netanyahu if ever magkakaroon ng all-out war dun sa region na yan.
Mm. Okey. Sige.
So ano, bakit paki natin dito? Siyempre paki natin maraming mga OFW sa Middle East, paki natin yung mga oil and gas.
Hmm. Hmm.
Pero ito sir, ito Ted, pag magkaroon ng all-out war sa Middle East, maganda yan para sa China because ma-distract ang US, mabog down ng US katulad ng panahon ni Bush. So kung ikaw ay may concern sa ginagawa ng China, medyo nakakabahala si Trump kung si Trump ay kung saan-saan mapunta yung kanyang isip at saka yung kanyang priority.
Hmm. Mhm.
Now, that doesn't mean yun ang necessarily gagawin ni Trump, but hindi yan imposible na mangyari. Pagdating kay Kamala Harris, mas steady siya, mas calibrated siya, mas systematic siya, at more multilateralist siya. So, magtrabaho tayo with Europe, let's deal with Ukraine, Middle East, kausapin natin iba, diplomacy, dito sa Asia, kausapin natin Pilipinas, Japan.
Hmm. Hmm, okey. Okey.
So, yun yung slight difference.
Okey.